Good morning! Ito yung mga napitas namin ngayon dahil gumanda ang panahon. Medyo nakarecover at marami-rami nang napitas ngayon. Pero noong nag-uulan, halos wala kaming mapitas. Ito yung ampalaya na Galaxy Max. Yan, ilang beses na rin siyang napitasan. At ito nga, nung nag-aaraw, medyo nakarecover. Yan, dumami na damihan ng konti ang bunga. Pero medyo maliliit na siya kasi nga napitasan na rin siya ng ilang beses. At ito naman yung aming siling Taiwan na red hot na paubos na, matanda na, kaya yan. Tinamaan na rin ng anthracnose. Pati itong siling panigang na mahika. Kaya kukonti na siya. Tatanim na lang kami ng panibago dahil ito tinamaan na ng anthracnose. At ito naman yung aming Primera Grande na patola. Yan. Kasalukuyang kalakasan ng bunga. Pangalawang bugso. Ito yung aming napitas. At meron din kaming patolang kinis na ang variety ay mutya. Ayan, sa East West Seed pa rin po yan. Medyo maselan ito. Kailangan ibalot na katulad nito. Ito, pag malakas ang lupa at talagang alagang-alaga, kinakailangan araw-araw ang pitas dahil malakas lumaki, malakas tumaba. Baka mapagkamalang magulang, pero ang totoo, murang-mura pa siya. Kaya ito, pumitas kami kahapon at ngayon pumitas na naman. Baka pumitas uli bukas. Ganon din dito sa patolang palikpik. Ito, pag maganda ang alaga at kompleto sa abono, halos araw-araw din ang pitas namin dito. Pero dito sa mga sili, kamukha nitong panigang, pwedeng 5 to 7 days ang interval. At ganon din naman dito sa siling Taiwan, 4 to 5 days. Dito sa ampalaya, kapag ka madalas ang ulan, ginagawa namin tuwing ikalawang araw ang pitas. Yan. Kasi pumuputok sa ulan. Sa halip na pumutok, ay pinipitas na lang namin na medyo maliit pa. Pero kung umaaraw, okay lang ang 4 days ang interval ng pitas.
Gigilin ka na. Ha?
So, yan po ang naani namin sa araw na ito. At dahil maganda ang panahon, ayan, nag-aaraw, ay gumaganda yung aming mga tanim. Kaya sa mga susunod na araw ay baka dumami pa ang aming anihin.